Hi guys, good afternoon. Ngayon po guys ay mag-ikot tayo sa uh, ano ng bahay. Ito, tingnan natin dito. Ano naman nagawa. Ito po ang likod. Tingnan natin ito. Ayun, si Nur. Magawa sa ano. Ayan yung sa visitor room. Tingnan natin, usyusuyin natin. <laughs> Tapos ito naman yung dito naman daw ang ihawang ko. Ayan, lalagyan niya ng bubong. Diyan. Ihawan. Diyan sa gitna ay lalagyan ng swimming pool. Tingnan. Wow, wow, wow. Tingnan natin ang ito ang ano. Na, na, na. Ida. Tingnan natin ang gawa ni Nor. Giant engineer. <laughs> Ayan, punta tayo sa uh, ano ni Abudi. Ito ay para sa visitor ni Abudi. Wow. Ayan, punta tayo dito. Oh, may tiles na. Wala kibir hada. Mm. Hada le hada le sepi tahad. Wala kibir hada hag visitor. Hada hina hamam? Hada hamam. Yan o, dalawa ito ay para sa visitor. Yung pa ito pa, itong isa na yan para kay Khalid. At ito naman ay para kay Abudi. Wala kibir. Inti kalasada. Hada hag is.
درج.
Ah, jaras po kita. Hada jaras kami. Wala haram segala hina. <laughs> Haram segala kitir segul.
درج درج.
Hmm.
هذا درج.
Ayan ay hagdan. Yan, hagdan paakyat doon. Tapos ito may ano, tapos yon sa ano ng sala. Ay, may buti ito, mayroon siyang daanan ng sasakyan. Dito. Yan, daanan ng sasakyan. Hada. Punta doon. Hmm. Ito po ang ano yan, kalawakan ito. Ayan, para kay Khalid. Isang bahay na mas malaki pa nga sa bahay ko, oh. Ayan, tapos ito rin, oh. Hmm. Ayan. Ayan na building, yan ang building namin ng mga ano, mga tauhan nila. Yun naman ang building ng mga amo. Doon mga kwarto nila. Ito na, visitor.
Ayan. Tapos ngayon, ayan. Ayan si Taha. Oh. Ayan po ang ano namin, paligid ng ano. Ayan, disyerto. Nasa disyerto kami. Ayan, oh. Sunset. Disyertong disyerto kami. Kumbaga yan ay bundok. Kung sa Pilipinas yan. Oh, di ba? Wala kayong makikitang ano diyan. Hmm. Tapos ngayon tingnan natin. Alis na tayo dito sa ginagawang bahay nila Abudi. Oh, dito oh. Eh, lusong tayo, lusong. Tapos ito naman, paakyat doon. Hmm. Dito ay nagkakabit sila ng tubig. Ayan. Oh, ayun, punta tayo doon sa akyat, sa buo, sa ano, sa bundok. Oh. Yun, ito. Tapos yan ang bahay ng amo namin. Yan. Yan, di ba? Napakalawak kasi isang hektar ang layo nito. Tapos ngayon dadaan tayo rito. Aba. Hinabahato ka ng mga limon?
ايوه.
Ah.
هذا automatic.
Automatic uh, water?
ايوه. هذا ما هو هذا هنا timer هذا هنا motor هذا هنا.
Mm. Automatic ang moya hag is uh, plan?
هذا time.
Isria. Oh. Ginagawaan ng ano automatic na ano sa tubig para sa pangdilig. Hmm. Yun, dadaan ako dito. <laughs> Lumusong ako dito. Ayun, bako. Yun, tapos yun. Hadag is hagkaharaba. Mm. Dito na, ayan, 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 sa ano, bundok. Dito na sabi ni Madam, saan akong galing? Hmm. Nag-ikot tata ito, ang paligid ng bahay. Ito. Yan yung bundok. Oh, ayan. Ayun, yan ano niya sa kanto. Paligid ito C C T V. Yan ay kay Madam na kwarto. Yan ay barbecuehan. Yan ay kusina. Yan ay sala at da, uh, sala at dining room. Dito ang hallway. Yeah. Wala pa yung pintura kasi ayun oh, lalagyan pa ng interlock. Ito, lalagyan pa ng interlock dito. Hmm. Wala ditong C C T V. Ayun, mayroon dong isang C C T V. Ayan na, one, two, three, four. Oh. Hanggang sunset, oh, sunset.
Hmm. Ito yung ano. Gulong-gulong. Ito.
Lighter? When
S.
Sawa-sawa na?
Ang tatabunan pa yan, oh.
بس شوف هذه الليات الحين لما تيجي السيارة تخبط فيهم، يا ريت يودوهم على الجدار.
Ay, adoy, hala, alis na.
Ayan na sila.
Doon, doon, mga tataniman din pala mga limon sa gilid. Yung mga limon na yan doon sa gilid.
Time's up na. Tagal din nila, oh. Buong maghapon din.
Ab abaho na, abaho na. Hmm.
Maghapon din sila.
Kaya inaano nito tubig doon, ano, mga limon daw doon sa likod, sa gilid. Dapat doon din yung mga ano, malunggay. Umuwi na yung ano.
أيوة في العمارية.
La, la, la.
لا، عند الدرعية، نص ساعة عن الدرعية، قريبة جدا ترى، كل يوصل لنا يعني. أمس التخصصي وصلني.
Dalawa lang ba yung bigas na binili?
Oo.
<laughs> Kala ko tatlo. Sabi ko kay madam tatlo.
Dalawa lang.
إيه، شوف شوف الموقع بال location يعني أبدا حوالي
Tinanong niya ako.
Sino nagbili nun?
ثلاثين أربعين دقيقة.
Sila. Pinabili nila.
Akala ko si Sak. Bakit may ano? Sabi kay Sak.
So,
Ang abaho na ano sila overtime. Ano mo na yung tubig.
Madaros mama bas itnan mo talata.
اثنين
Hmm.
Automatic daw yun ang tubig na yan. May time, may ta, ano, may timer. Pag nagdidilig.
Hindi maganda.
اثنين عشرة كيلو.
Asar ba?
Aywa.
ها؟
Ten kilo. Ewa.
Aywa.
ما يعرف يعطي فواتير زين، ما يعرف يجيب فاتورة ويحاسب.
Kalam inti.
سكر، أنا أقول له دائما
Mm.
Walang resibo to.
دائما سكر.
Walang ini-enter ka kay madam. Eh, dapat ibigay ang resibo kay madam. Para hindi maghihinala. Kasi alam mo naman yung hinala.
Kaya nga. Hindi niya kasi ano, nakapang din kasi mukha na kuya.
Ayaw kasi makita kung ano ba ang biniling ibang ano, di naman pinapabili.
Baka nandun lang yung resibo. Sabi ko, bigay niya yung resibo para di naghihinala. Dito kaya, isang malaking puno dyan eh.
Isang puno din malaki tapos may tubig, parang fountain daw. Masunod kaya, hindi lahat naman ano, hindi naman na ano natupad. Ibang mga plano. Diyan, fountain daw. Mga nag-overtime sila.
Sabi ni Madam kanina. Tingnan mo, tingnan mo, baby. Tingnan mo video.
Hmm. Sinasabi pa yan. Yung video niya, po, makapunta sa Pilipinas.
Ayun nga sabi.
Hmm, kapunta yan, nagbibideo yan, punta sa Pilipinas.
Hindi ko
Pakialamera ba? Ano, ano.
Ano eh? Parang nagpantay yung ano no.
Yung,
Nagpantay talaga no. Yun ba? Yung ano? Lagayan ng mga sasakyan.
ano naman kukunin daw niya?
Ayun yung buhangin.
Ginagamit nila. Ano yan nila?
Bakit daw kinukuha?
Kinukuha, di sana naman dadalhin dito lang naman sa kanila.
Ewan ko dyan.
Dito pa nga utabo, tambakan pa nila, oh. Hmm. Electrician yung isa.
Grabe yung trabaho nila, no? Dire-diretso din sila. Maganda yung ganyan. Hindi katulad nung ano.
Hmm.
Yung nauna.
three thirty pa lang umaalis na.
Tatlong muhandis ba lang nag-ikot?
নিয়ে নেই।
Ponzi. Ganda ng bahay nila Ramos. Oh. Ang laki ng swimming pool.
Yan po guys, thank you for watching.